Habang siya ay nag-eensayo sa bagong Dharma na ipinahiram ni Bakshal Yang. Nadinig niya ang ingay ng kabayong paparating sa di kalayuan. Lumingon siya at nakita ang isang gwardya ng palasyo na ang kabayo ay nakulong sa isang ilusyon. Nagtataka siya kung ano ang ginagawa ng isang gwardya ng palasyo dito. Tumakbo patungo sa kanya ang gwardya ng palasyo na nagulat sa kakaibang pag-uugali ng kanyang kabayo, nagtataka kung ano ang nangyayari dito. Sa sandaling iyon ay nilapitan siya ni Suho at ipinaalam na ang kabayo ay nakararanas ng mga ilusyong. Si Suho ay nagtatanong tungkol sa dahilan ng pagdating ng gwardya sa lambak. Bilang tugon, ang gwardya ay nagre-relay ng nakababahalang balita tungkol sa pag-atake sa prinsesa ng mga gumagamit ng Underworld Dharma. Nang mararinig ni Suho ito ay nagsimulang tumakbo patungo sa kinaroroonan ng prinsesa na lubos na nalalaman ang pangangailangan ng pagmamadali upang maiwasan ang karagdagang trahedya. Samantala ang prinsesa at ang mga bantay na nakatakas ay nagsimulang makita ang Mount Chian Ryongsan, nagsimulang gumaan ang kanilang pakiramdam. Gayunpaman sa lalong madaling panahon sila ay inaatake ni Sanja na pinilit na maabutan sila. Napakabilis siyang naglunsad ng mga nagyeyelong arrow sa kanilang direksyon na ikinagulat nila. Gamit ang kanyang Powers of Ice Arrow, sinakop niya ang daraanan ng prinsesa ng walang tigil na pagbagsak ng yelo. Galit na galit sa mga sundalo na mabilis na nag-aalis ng malaking bilang sa kanila. Pagkaraan ay nagpakawala muli ng palaso patungo sa prinsesa, ngunit ang kanyang mga pagtatangka ay paulit-ulit na nabigo sa pagharang ng mga sundalo. Sa wakas sa isang hampas ng kanyang arrow ay nagtagumpay siya sa pagpigil sa prinsesa at nahulog mula sa kanyang kabayo. Sinabihan ni Jock Shin ang prinsesa na mabilis na lumayo, habang pinipigilan nila si Sanjay, na isinasaalang-alang ni Sanjay na walang sinumang kasing lakas niya ang naroon. Gumagamit ng incantation para magtaas ng malalaking blok ng yelo na tumatakip sa army sa loob nito, na magiging sanhi ng karamihan sa mga sundalo upang mamatay sa pagkakayelo. At pagkatapos ang prinsesa ay lumapit at ginamit ang kanyang dugo espiritu at bumuo ng pangsaklab na nagsasabi sa mga gwardya na pumasok sa loob nito. Ngunit tiwala si Sanjay sa kanyang dharma na tinitipon ang lahat ng kanyang powers para salubungin ang blood spirit power ng prinsesa na humahantong sa pagkabasag nito at naging sanhi ng pagbagsak ng buong army. Nang makita ni Suho ang isang malaking blok ng yelo na namumuo sa di kalayuan, tumatakbo niya ng mabilis ang lokasyon upang iligtas ang prinsesa, habang si Sanjay ay hinarap ang prinsesa na nakahiga sa lupa. Nasugatan ng husto, nagpasya siyang patayin siya. Itinutok ang kanyang arrow sa prinsesa. Samantala si Suho ay dumating at namagitan sa pagputol ng palaso gamit ang kanyang espada. Parehong nagulat si Sanjay at ang prinsesa nang makita si Suho. Kinikilala si Sanjay bilang Jingwang Comrade, ang babaeng nagpalamig sa kanya sa isang blok ng yelo dahil sa kanyang arrow. Hindi nagpaawat sa pagpapakawala ng palaso ng yelo itong si Sanjay. Ginagamit ni Suho ang kanyang spiral void cutter para basagin ang mga arrow sa mga piraso.
Pagkatapos ay tinamaan niya ng Void Cutter ang braso ni Sanjay at ginamit ang espada niya para mapatumba ito. Habang si Jiak Shin na nakulong sa yelo ay nagulat sa galing ni Suho at nagtanong kung paano siya naging malakas. Habang si Suho ay inaabot niya ang prinsesa at tinulungan bumangon. Ginamit niya ang dugong espiritu upang basagin ang yelo sa kanyang paligid at sabihin si Suho na ang yelo na inilipat sa kanyang katawan at matutunaw din sa lalong madaling panahon. Pagkatapos ay hiniling niya kay Suho na samahan sila hanggang makarating ng ligtas sa Mount Chenryangsan. Sumasang-ayon si Suho na nangangako na gagawin niya ang lahat para matiyak ang kanilang kaligtasan. Gayunpaman ang mga kasama ni Sanjay na sumusunod sa kanya ay nakarating sa lugar na humaharang sa kanilang daanan. Alam na ni Suho ang bigat ng sitwasyon. Mabilis na nagutos sa mga kasambahay na kunin ang prinsesa, habang kinakaharap niya ang mga ekspresyon ni Yamra na nagbago pagkakita niya kay Suho. Ngunit tiniyak niya sa kanyang kasama na walang espesyal na power iyan at walang dapat ay panggamba. Nang marinig iyon ni Suho, hinahamon siya sa isang labanan upang makita kung talagang walang espesyal sa kanya. Humakbang pasulong si Yamra at itinuro sa kanyang kasamang si Sanjay na protektahan siya. Habang nilalabanan niya si Suho. Si Suho ay sumusulong din ng may determinasyon at ginagamit ang mga kakilakilabot na kapangyarihan ni Tao Wo at Tao Tai upang lumaban. Habang naglulunsad si Yamra ng isang relent attack gamit ang kanyang mga martilyo. Mahusay na hinaharangan ni Suho ang bawat strike at inililiko ang bawat pakulo ng kanyang kalaban. Samantala tinulungan ng kanyang kasama si Sanjay na bumangon at sinabihan si Yamra na huwag mag-alala sa kanya na may mataas na layunin sa pagpatay. Sinisingil ni Yamra ng kanyang mga sandata ng napakalakas na kapangyarihan at naglunsad ng isang malakas na strike kay Suho. Nanunumpa na tatapusin ito kaagad. Gayunpaman si Suho patuloy na dinedepensahan ang sarili laban sa mabangis nilang atake. Habang si Tao Wo ay humiling kay Suho na gamitin ang nakuhang Dharma kung isa sa alang-alang ang Yamra na iyon. Mas maraming beses na mas malakas kaysa sa kanya na tuntunin ang bilis at kasanayan. Gayunpaman si Suho ay may idiskarte sa isip kaya matyaga niyang hinihintay ang angkop na sandali para ilabas ito. Samantala nang si Yamra ay patuloy sa pag-atake sa kanya tinityaga ni Suho. Hanggang sa wakas ay tinatanggal ang kanyang maskara upang bigkasan ang parehong spell tulad ng dati. Sa sandaling ito na si Suho pinakawalan ang kanyang sound cancellation dharma upang mapigilan si Yamra na maglabas ng kahit na anong tunog. Na nag-iwan kay Yamra ng pagkalito. Sinamantala ni Suho ang pagkakataon siya ay naglunsad ng isang mabangis na pag-atake gamit ang kanyang spiral void cutter na nagiiwan kay Yamra na nasugatan. Nagmamadaling tumulong ang kasama ni Yamra. Nagpakawala ng isang mapangwasak na pag-atake sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang Asher Gate, na naging dahilan upang siya ay anim na kamay na armadong halimaw.
Pagkaraan ay nagmamadaling umatake kay Suho. Habang umaatake siya, ang ibang kamay ay gumagawa ng inkantasyon na nagpapakita ng mga masasamang halimaw na ipinanganak mula sa likod ni Yamra. Kaya nagulat si Suho at hindi niya magawang maunawaan kung ano ang nangyayari. Patuloy siyang nagbibigkas ng mga inkantasyon hanggang sa magsimulang magbagong anyo ang mga halimaw sa malakas na galame. At muling nakakuha ng kamalayan at bumangon si Yamra na nagtransform sa isang halimaw na may mga galame na lumalabas sa kanyang katawan. Pagkatapos ay diretsyong tumakbo patungo sa prinsesa. Pagkatapos ay wala siyang na-sense na kahit anong chi regarding sa kanyang mga actions. Ipinaalam sa kanya ng kanyang mga kasama na para mapabilis ang kanyang paggaling ay kailangan niya ng isang malaking chi. Dahil dito siya ay sumisipsip ng lahat ng chi ng prinsesa na nagresulta sa pagkamatay niya. Nang marinig itong si Suho, siya tumatakbo sa likuran niya at determinadong makialam sa kanyang pakikipagsapalaran. Ngunit sa lalong madaling panahon ay nahahadlangan niya ang kanyang sarili ang kasama ni Yamra na mahigpit na nagtatanggol. Habang si Yamra ay patungo sa prinsesa, sinubukan siyang pigilan ni Jokshin kahit alam niyang hindi niya kayang lumaban sa kanyang estado. Gayunpaman sa kanya isang atake lang ni Yamra dahilan upang siya ay tumilapon patungo sa prinsesa. Nang makita ito ng prinsesa na pinakawalan niya ang Nocturnal Bloody Spear upang protektahan ang kanyang sarili. Sa kanyang pagtataka ang dugo ay nawala sa sandaling dumampi ito sa balat ni Yamra. Sa lalong madaling panahon naabot niya ang prinsesa gamit ang kanyang mga galame at nagsimulang sipsipin ang kanyang inner chi. Nakita iyon ni Suho, nagmamadaling tinungo ang prinsesa habang inilulunsad niya ang Spiral Void Cutter. Gayunpaman siya ay nabigla nang makitang hinihigop ni Yamra ang Spiral Void Cutter energy niya. Gayunpaman si Zhang Qijin ay dumating sa eksena. Inutusan si Suho na mag-focus sa pagliligtas sa prinsesa, habang kaharap niya ang kasama ni Yamra. Bilang pagsang-ayon ay mabilis na itinuro ni Suho ang kanyang atensyon kay Yamra na inuubos na ang malaking bahagi ng inner chi ng prinsesa. Gamit ang kanyang mga galame para hawakan ang kanyang katawan pati na rin ang pagpaparamdam kay Suho na siya ay hinihigop din ang lahat ng kanyang dugo. Sa sandaling iyon si Tao Tai ay sumingit. Dahil sa kanya taglay na mga katangian ng kasakiman at katakawan ay sinimulan niyang makuha ang lahat ng inner chi na kinuha ni Yamra mula sa prinsesa. Ang mga epekto ng sagupaan sa pagitan ni Yamra at Tao Tai ay lalong naging katakot-takot para sa prinsesa na nagdulot ng kanyang matinding sakit sa bilis ng mga pangyayari. Habang si Suho humakbang pasulong at pinipilit na hoiin at putulin ang mga galame na nagmumula sa katawan ni Yamra. Kaya napalaya ang prinsesa, malalim ang naging epekto kay Yamra. Nalulula sa biglaang pagkagambala na wala ng balanse at gumuho sa lupa na namimilipit sa hirap. Nang makitang hindi na matatag ang kalagayan ng kapwa niya kasama, ang ikatlong miyembro ng kanilang paksayon ay lumikha ng escape route. Gamit ang kanyang mga kakayahan na nagbibigay daan sa kanila na makatakas sa prinsesa na natiis ang pag-agos ng kanyang inner chi at nawala ng malay.
Si Jiang Qijin ay hinihimok sila na dalhin siya sa conduit sa lalong madaling panahon. Sa ibang pagkakataon ay nabawi niya ang kamalayan at natagpuan niya ang sarili sa conduit. Nang tanungin niya ang kanyang kasambahay tungkol sa kanyang kondisyon, sinabi sa kanya na ang kanyang kanang braso ay nabali dulot ng pagkawala ng kanyang inner chi na nakapinsala sa kanyang mga meridian. Nalulula sa kawalan ng pag-asa, sinimulan niya sa pag-iisip na ang kanyang mahinang kalagayan ay magiging hindi karapat-dapat sa mga mata ng mga matatanda. Iniisip niya kung ang layunin ng gumagamit ng underworld na Dharma ay upang sirain ang kanyang paghalili ng trono. Pagkatapos ay bumaling siya sa kanyang mga kasambahay at nagtatanong tungkol kay Suho. Nalaman niya na nasaktan si Suho, ngunit mabilis na nakarecover ay pinatawag niya ang kanyang mga kasambahay at sumunod naman sila. Ilang oras dumating si Suho at ipinakilala ang sarili sa prinsesa. Ang prinsesa ay nagpapahayag ng kanyang matinding pasasalamat sa muling pagligtas sa kanyang buhay. Kung saan mapagpakumbaba siyang tumugon ngunit nalulungkot ang prinsesa sa katotohanang maraming nasakripisyo sa ginawa niya. Sinabi ni Suho na mula ngayon ay siya na ang bahala para sa kaligtasan niya. Magmula ngayon ay hindi na matitinag ang kanyang katapatan. Ipinahayag ng prinsesa ang kanyang pagnanais na gawin siyang personal na escort na mandirigma. Ikinagulat ni Suho na hindi itinuturing ang kanyang sarili na sapat na karapat-dapat para sa tungkuling ito. Gayunpaman kinikilala ng prinsesa ang kanyang walang kapantay na lakas. Ang kagitingan bilang ehemplo ng isang tagapagtanggol ay itinuturing siyang pinakamahusay na kandidato para sa posisyong ito. Ang hindi inaasahang karangalan ay mapagpakumbabang nagpapahayag ng kanyang pasasalamat na kinikilala ang kahalagahan ng posisyong ipinagkaloob sa kanya. Nangako na hilingin na ibigay ng hari kay Suho ang posisyon na ito sa sandaling bumalik siya sa palasyo. Habang si Jackson ay palihim na nakikinig sa kanilang pag-uusap, nagngangalit sa selos matapos marinig iyon na gagawin itong pinakamalapit na aide si Suho kapag umakyat siya sa trono. Gusto niyang pigilan itong mangyari kaya siya ay agad na umalis at naghanap ng isa pang kasama na nagsasabi sa kanya na pumunta sa Kapitolyo at ihatid ang kanyang sulat sa kanyang ama. Sa paggawa nito, umaasa siyang masisira ang mga pagkakataon ni Suho na maging escort warrior. Matapos makaranas ng matinding pagkatalo si Yamra at ang kanyang mga kasama ay bumalik sa kanilang Panginoon na nakaramdam ng galit sa kanilang kabiguan, ipinaliwanag ng isa sa kanila na bagamat nagawa nilang alisin ang mga general. Humarang naman sa kanilang tagumpay at napigilan ni Suho. Naniniwala ang Panginoon na ito ay kinakailangan upang maalis si Suho. Upang matupad ang kanilang layunin ay nagpahayag siya ng pagkabigo kay Yamra na sa kabila ng pagtataglay ng napakalaking kapangyarihan at walang kapares na mga kasanayan ay sumuko sa isang gwardya lamang ng palasyo. Si Yamra ay nakikiusap sa kanya na bigyan siya ng isa pang pagkakataon upang mapatunayan niya ang kanyang mga kakayahan. Kung isa sa alang-alang ito ng Panginoon na iniharap sa kanya ang isang sagradong dila na kilala bilang Divine Demon Soul Sutra.
Ang sinaunang manuskrito na ito ay nagtataglay ng pangako ng imortalidad at ipinagkaloob ng may-ari nitong pambihirang kapangyarihan. Na inaasahan ng Panginoon na pag-aralan ni Yamra ang sutra, na masusing gagamitin ang mga lihim nito at umakyat sa isang estado ng invincibility na tanggapin ang aklat. Tinanggap ni Yamra ang mungkahi at taimtim na panata upang makabisado ang mga uri ng nilalaman nito at gamitin ang mga ito upang eksaktong paghihiganti sa kanyang mga kalaban, partikular na si Suho at ang prinsesa. Samantala sa kabisera, natanggap ng ama ni Jukshin ang kanyang liham at pumunta sa Yabo Sangso ang ministro ng mga karapatan upang talakayin ang bagay na iyon. Pagkatapos basahin ang liham, ang ministro ay nag-isip sandali at pagkatapos ay tumungo sa korte na nagsasabi na dapat silang sumalubong sa hari sa ngayon. Samantala sa hukuman, ang hari ay nagalit sa nakamamatay na pag-atake sa prinsesa na nagtatanong tungkol sa pag-unlad ng investigasyon at ipinaalam sa kanya ng general na hindi na nila mahanap ang mga kriminal. Kahit na naghahanap sa buong bansa na nalulula sa galit at nag-aalala ang hari. Nagpadala ng Yabo Sang So upang pumunta sa bundok ng Chian Ryongsan. Ang pangunahing responsibilidad ng ministro ay suriin ang kapakanan ng princess at dalhin pabalik ang mga katawan ng general at iba pang mga nagsakripisyong sundalo. Samantala ang prinsesa ay nagnanais na ibalik ang kanyang nawalang inner chi. Naglakad-lakad sa labas ng kanyang silid habang nag-iisip ang mga potensyal na solusyon. Habang siya ay gumagala sa Serene Gardens, sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakasalubong niya si Suho na nakikipag-usap kay Bakshal Yang. Nagtataka kung sino siya, na baka nililigawan ni Suho. Ipinakilala ni Sil Yang ang kanyang sarili at ikinwento ang tungkol sa kanyang negosyo sa pag-aayos ng Dharma. Ibinunyag ni Soho na ang kanyang kamakailang tagumpay kay Yamra ay lahat ng iyon ay dahil sa tulong ni Yang. Ang prinsesa ay lubos na humanga sa kakayahan ni Sil Yang. Nagtatanong kung gusto niyang gamitin ang mga ito para sa kanilang bansa na ikinagulat niya at nalilito siya kung paano tumugon. Sinabi ng prinsesa na sapat na ang kanyang mga kwalipikasyon. At gusto niyang manatili siya sa kanila. Habang sila ay abala sa kanilang talakayan, dumating si Zhang Qijin at ipinaalam sa prinsesa na gustong makipagkita ng mga matatanda. Sa kanyang puno ng pananabik na magkaroon ng pagkilala mula sa mga kagalang-galang na elders, agad siyang pumasok sa loob ng bahay. Nakatagpo ng isang grupo ng mga matatandang individual na nakaupo sa harap niya na kinikilala nila ang kanyang mga nagawa. Alam din ang kanyang mga nasirang meridian. Gayunpaman nais nilang i-verify ito sa kanilang sarili kaya isa sa mga matatanda ay nag-circulate ng inner chi ng prinsesa sa kanyang katawan. Habang ginagawa ito ng elder, masusing sinusuri ang kanyang pisikal na kondisyon. Pagkatapos gawin ito sa huli ay napag-isipan niyang mayroon ang kanyang mga meridian. Ngunit nagdusa lamang ng maraming pinsala at na ang kanyang inner chi ay hindi ganun kalakas. Ngunit hindi imposible para sa kanila na makilala siya. Gayunpaman ay nagpasya silang bigyan siya ng pangalawang pagkakataon na turuan siyang maglakbay pahilaga sa Mount Chinryosan.
Upang maabot ang bundok at kung saan naninirahan si Sage sa tuktok ng bundok. Taglay ng taong iyon ang kakayahang pagalingin ang kanyang katawan. Ang prinsesa ay madaling tumanggap ang proposal ng mga elder. Gayunpaman ang mga matatanda ay nagpatuloy upang ipaliwanag na ito. Ang kaharian dun kung saan ang oras ay umaagos sa ibang bilis at kung saan maraming mga misteryosong pangyayari. Nangyayari nagbababala na ang isang araw na ginugol sa bundok na iyon ay maaaring katumbas ng mga oras lamang o 10 araw sa loob ng mundong ito. Nang marinig ito ay napagtanto ng prinsesa na hindi niya malalaman kung gaano katagal ang mayroon siyang igugugol sa bundok na iyon. Nagdudulot ng pag-aalinlangan sa kanyang pagtanggap sa kanila mga alok. Humiling ng ilang oras pa para mag-isip, bago sumabak sa venture na ito. Sumang-ayon ang elder at binibigyan siya ng ilang araw upang mag-isip. Pagkatapos ay pumunta siya sa kanyang silid at tinalakay ang bagay kay Suho, na humihingi ng kanyang mga mungkahi mula kay Suho. Iminumungkahi ni Suho na kailangan niyang pumunta sa Mount Chiendyong at ibalik ang kanyang inner chi, dahil mas magiging ligtas siya sa hinaharap. Habang pinag-uusapan ang bagay na ito, pumasok ang katulong at ipinaalam sa prinsesa ang pagdating ni Yabo Sang So. Hindi masaya si Suho nang marinig ang kanyang pagdating na nagtataka kung bakit siya napunta rito. Pagkaraan ng ilang sandali ay pumasok ang bisita at binati ang prinsesa. Sinabi niya sa kanya na siya ay ipinadala ng hari upang matiyak na siya ay ligtas, at upang kunin ang mga katawan ng nagsakripisyong general at sundalo. Ipinakilala din niya ang prinsesa sa panganay na anak ng yumaong general na si Huang Voyang na dumating at dumalo sa libing ng kanyang ama. Ang prinsesa ay nahihiya na humarap sa kanya na nagsasabi na dahil sa kanya kaya ang kanyang ama ay namatay. Gayunpaman tiniyak niya sa prinsesa na hindi na kailangang mahiya. Nang makita siya ni Suho ay nagtataka kung bakit siya dinala dito. Naalala niya si Huang Boyang bilang isang malakas at matapang, ngunit walang galang at bastos ang individual sa kanyang nakaraang buhay. Habang iniisip niya na si Yabo Sang So ay nagsasabi sa prinsesa na si Huang Vo ay naghahangad na maging kanyang personal na escort na mandirigma. Kaya gusto niyang bigyan siya nito ng pagkakataon na isinasaalang-alang na siya ay karapat-dapat sa pwesto. Gayunpaman, tumanggi ang prinsesa na sinabing nangako na siya kay Suho na sa kanya ibibigay ang posisyong ito. Ikinagalit ni Huang Bo at itinanong niya ang dahilan ng biglaang pag-promote kay Suho sa ganoong kataas na ranggo, na para lamang sa Maharlika. Sinabi sa kanya ng prinsesa na si Suho ang taong nagligtas ng kanyang buhay ng dalawang beses. Kaya siya ay karapat-dapat sa posisyong ito ng higit pa sa sinuman. Bilang tugon ni Huang Boyang na ang kanyang ama ang nakaubos ng kalaban, nagpakahirap na makipaglaban at ibinuwis ang kanyang buhay, mas madali para sa kanya na talunin ang mga ito. Pagkaraan ay ang lahat ng kredito ay mapupunta lamang kay Suho. At walang sapat na kakayahan ang kanyang sarili kung isasaalang-alang ang pag-angkin ni Huang Boyang ay valid.
Kaya nagmumungkahi ang prinsesa ay nagpapahintulot sa kanilang dalawa na i-escort siya sa North Mountain, dahil ang bundok ay puno ng hindi pangkaraniwang mga hadlang ito ay magiging isang magandang paraan upang subukan ang kanilang mga kakayahan at i-clear din ang aligasyon ni Huang Boyang. Habang-habang ang prinsesa ay nakaramdam ng pag-aalinlangan. Samantalang si Jiang Qijin ay pumasok at nagmumungkahi ng parehong ideya. Wala nang magawa ang prinsesa kung hindi ang sumang-ayon na lamang kahit labag sa kalooban niya ang kanilang mungkahi. Pagkaraan ay umalis na si Yabo Sang-so upang magulat sa emperador. Habang nakatayo doon si Suho ay nagtataka kung bakit gusto nilang kunin ang pagkakataong ito sa kanya. Nang umalis na ang lahat naiisip ng prinsesa ang daming sakripisyong nagawa ng iba para sa kanya. Dahil sa pag-iisip niya na gusto niyang magpakatatag para makalaban para sa kanyang sarili, kaya hiniling niya sa kanyang Panginoon na payagan siyang matutunan ang natitirang mga diskarte sa Dharma. Sa sumunod na araw simulan na nila ang kanilang paglalakbay patungo sa bundok Qianzhong. Sinamahan ni Zhang Qinjin na nagsisilbing gabay nila sa landas patungo sa bundok. Ang bundok ay mailalarawan na magaspang, matarik at likas na paikot-ikot ang daan. Kaya ayon kay Zhang Qijin, dahil kakaunti lang ang mga tao na pumapasok sa bundok. Ang mga kalsada ay hindi pa napalawak, ipinaalam niya sa kanila na dapat silang maging handa sa paglalakad dahil magaspang ang daan sa unahan. Nang marinig ito ang prinsesa ay nagsimulang makaramdam ng kaba na sinasabi na hindi pa siya lumakad sa gayong mga kalsada. Ginagarantiyahan ni Huang Boyang na ililigtas ang prinsesa kung sakaling mahulog siya, dahil sa ipinagmamalaki niyang Dharma na taglay niya. Ang Dharma ay may agarang kakayahan ng push and full force sa magkabilang kamay niya. Habang nag-uusap sila ng mga bulaklak biglang nagsimulang mahulog sa kanila nang biglang may sumulpot na babae. Sa harap ng prinsesa na sinusubukang tanggalin ang lahat ng kanyang inner chi. Upang pigilan ito, si Huang Bo ay humakbang pasulong na pinakawalan ang kanyang push Dharma. At pilit na inihagis siya sa daan na kanyang dinadaanan. Paulit-ulit niyang hinampas hanggang sa tuluyang bumagsak sa lupa na ikinagalit niya, at nagsimula siyang gumamit ng mahika gamit ang mga bulaklak na ipinadala upang maging manhid ang kanyang isip at nagpapakita ng mga parunggit na magpapahypnotize kay Huang Bo. Pagkatapos na sumailalim siya sa kanya, pinilit niya itong hulihin ang prinsesa sa ilalim ng kanyang masamang impluwensya. Si Huang Boyang ay mabilis na tumakbo patungo sa prinsesa pagkatapos matanggap ang utos mula sa batang babae na si Huang Boyang ay mabilis na inabot ang prinsesa at hinuli. Sabay-sabay niyang pinipigilan, si Suho na mamagitan ay patuloy niyang ginagamit ang kanyang Dharma para itulak palayo si Suho at kinuha ang prinsesa sa babae. Ang babae pagkatapos ay sinusubukang i-hypnotize ang prinsesa gamit din ang kanyang isip namang flower scent, gayunpaman ay sumusunod sa payo ni Zhang Qi at Jin sa kanya ginagamit niya ang kanyang chi para maalis ang hypnotic effect.
Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang blood spirit para atali ang babae at mapawalang bisa ang kanyang kontrol. Pagkaraan ay inutusan ng prinsesa ang babae na pakawalan si Wang Boyang mula sa pagkakahawak ng kanyang pampatulog na damo na kung saan ang babae atubiling sinunod ang prinsesa. Saka tinanong kung siya ang may-ari ng lugar na ito. Sinabi na maraming mga nilalang na naninirahan dito. Nang marinig ito ng prinsesa ay hinimok siya na magsilbi bilang kanilang gabay. At sabihin sa kanila ang tungkol sa iba't ibang uri ng mga halimaw na naninirahan sa rehiyon. Sa una ay nag-aalangan ang batang babae. Tinatanggihan ang kanilang kahilingan na binanggit ang kanilang maliit na laki ng grupo at ang maliwanag na imposibilidad ng kanilang kaligtasan sa mapanganib na kapaligiran. Gayunpaman nahaharap sa matinding babala ang prinsesa ng mga potensyal na kahihinatnan ng batang babae. Nag-aatubili na sumang-ayon at nagsimulang manguna sa landas kahit na nag-aatubili siya ay nagpaplano pa ring akayin sila sa mga mapanganib na landas. Upang ilagay sila sa manganib at bigyan siya ng pagkakataon para sa kanyang sariling pagtakas. Sa simula ay ginagabayan niya sila patungo sa teritoryong makikitid na daan at may lumalagabgab na apoy. Upang umunlad sa mapanlinlang na lugar na ito ay ipinaalam niya sa kanila na dapat nilang talunin ang mga daga. Nang marinig ito ni Suho, mabilis na ginamit ang kanyang Spiral Void Cutter, kaagad na pinupuksa ang mga daga sa isang suntok at inubos ang lahat. Habang nagtatakang si Wang Boyang na pinaghalong inis at pagkamangha kay Suho. Mga aksyon na nagsasabing ang biglaang paggalaw ni Suho ay isang banta sa kanya. Sabi ni Suho na kailangan nila magmadali at sugpuin kaagad ang mga hadlang sa pagsasaalang-alang na malayo pa ang kanilang lalakbayin. Dahil gusto niyang suriin ang kakayahan ni Suho, ito ay isang pagkakataon para sa kanya upang ipakita ito sa mga daga na nalipol ang kanilang landas ay nagiging walang harang. Na nag-udyok sa kanila na sumulong pa, ipinahayag ni Huang Boyang na siya na ang bahala mula sa sandaling iyon. Pagkatapos maglakad ng medyo malayo, ang hangin ay nagsimulang umihip ng mabilis. Sinabi ng batang babae na gumagabay sa kanila na ito ang lugar ng Wind Rising Beast. Na ayon sa kanya ay magiging libingan nila ang nilalang na ito na parang isang jaguar. Nagtataglay ng isang napakalakas na lakas ng hangin na kayang puksain ang lahat ng bagay na nasa daanan. Habang si Huangbo ay itinuturing itong isang madaling target at sumusubok na maglunsad ng isang pag-atake. Gayunpaman bago niya ito magawa, si Suho ay naging handa na sa mga hakbang sa paggamit ng mga kakayahan ni Tao Tai para masipsip ang lakas ng Wind Rising Beast. Kasunod ay nawala ng kakayahan ang halimaw. Nagalit si Huang Boyang sa pakikialam ni Suho. Para ipahayag na hahawakan niya ang susunod na halimaw na si Suho ay sumang-ayon at ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay. Sa kalaunan ay nakarating sa isang yungib na naglalabas ng kumpiyansa sa sarili niyang kakayahan itong si Huang Boyang. Isang hakbang pasulong at matapang na hinahamon ang halimaw na nakatira sa kuweba na nagpahayag ng kanyang layunin na patayin ito. Gayunpaman sa kanyang pagkamangha ang nilalang na umuusbong mula sa kuweba ay sumasalungat sa lahat ng inaasahan na ito ay naging isang napakalaking nilalang.